Ayan yung, yan yung color niya. Ito. Green and yellow, pink. Ayan. Mm. Pinari ko yellow. Color yellow. Kasi parang maganda yung color. Standing and walking. Lying flat and walking. Avoiding obstacles. Umiiwas siya sa harang. Ayan, pwede siya sa pahiga. At nakatayo at naglalakad. <laughs> Susubukan natin. Manual niya. Ayan. May sound siya at ilaw. Tapos, ano, backward, pwede siyang paatras. Umiikot din siya. Ayan. Meron kasi siyang pamingwit. Na, yung, yung kinuha ko yung may pamingwit ng kasama. Nakaka-excite na. <laughs> I'm so excited. Woo! Ito yung pamingwit niya. Ito yung, <laughs> ito siya. Ang cute. Ayan. Buksan na natin. Chen, chen, chen. Grab sealed na sealed. Wow! Wow! <laughs> Ayan siya, may gulong. Ay. Nakakakilit eh. Kailangan pa.
Ang galing. Ang galing niya.
Oh, ay, alam niya pag ano malalaglag siya. <laughs> Alam niya pag malalaglag siya. Ayaw. <laughs> Naatras. Lagyan natin dito. Buhay na si Eva. Buhay na si Eva. <laughs>
Nakakatawa si Hera.
Ah, that dance. Ataya. Oh, pusit. Oh, look oh. Opo. Oh.
Oh, no, jellyfish!
Opo.
Nasaan niya nakuha?
Binili ni Mami tita.
Na, nabili ni.
Bili din ikaw? Oh. Tama. Tama. Pag malalaglag siya, babalik yan na. Ay ka. <laughs> Hindi yan, hindi yan malalaglag.
Tingnan niya, iyan niya.
Babalik yan, oh. <laughs> Dancing octopus. Wow.
Wow.
Dadanso.
Wow.
<laughs>
Wow.
May pamingwit yan, oh. Bingwit.
Nakikinig pala eh.
<laughs>
Ang cute niya pala.
Ah, dadance.
Ikaw ay.
<laughs> Pasayawin nyo kasi. Dapat kasi flat.
Patayin niya.
<laughs> Dami yung hands, oh.
Wow.
Tapos nagpa-fly pa yung ano niya, wings, oh. Ganda! Pabili din ikaw.
Ay, may ano.
Oo, may, may gulong.
Parang egg ganito. Second.
Octopus bagay yan.
Don't fall, don't fall, don't fall now. Papa, now. No, no,
Layo.
now. Well done. Block. Yay!
Dancing mo.
That's parang ng ano? Ay,
Para pin naman na
wow.
Baka natakip, ah! <laughs> Octopus dancing octopus. <laughs>
Huwag mo ano yun ta. Huwag mong pilitin.
No, no. Wow.
Nakakatayo din siya, tita, tapos sumasayaw. Alam niya pag mahulog siya, babalik siya.
Hi. Ako? Ang small naman ng hands na yan. Ako?
O, ikaw man.
No. Ito ikaw. Ako man. Ako man.
Si Ate Aika naman, ay si Ate Aya naman daw.
Ako man.
O, ikaw man.
<laughs>